Narito na ang PTV Balita Ngayon. Irerekomenda ni Health Secretary Teodoro Herbosa sa mga lokal na pamahalaan na magpatupad ng ordinansa upang ipagbawal ang paglalaro o pagsiswimming sa baha ng mga kabataan. Paliwanag ng kalihim, kasunod na rin ito ng patuloy na pagtaas ng naitatalang kaso ng leptospirosis. Naniniwala ang kalihim na ang pagtaas ng kaso ng leptospirosis ay bunsod na rin anya ng behavioral problem o kawalan ng disiplina. Kailangan anya ipabatid sa publiko ang tamang impormasyon hinggil sa panganib na dala ng pagligo o paglusong sa baha. Kaugnay nito, mula noong July 27, umabot na sa mahigit 1,400 ang kaso ng leptospirosis sa bansa, kung saan nasa 162 ang naiulat na nasawi dahil sa sakit. Excited na ang mga residente sa Maynila sa pagdating sa bansa ng mga Filipino Olympians. Kapansin-pansin ang mga tarpaulin ng ating mga atleta na nakakabit sa mga poste. Sa kanilang homecoming, magsasagawa ng parada mula Pasay City hanggang sa Rizal Memorial Stadium sa Maynila. Magsisimula ang parada 3:30 ng hapon bukas sa may Aliw Theater sa Pasay City at babagtasin ito ang Roxas Boulevard. Kakanan sa T. Burgos patungong Finance Road, kakanan sa Taft Avenue at kakanan sa President Quirino Avenue at kakanan sa Adriatico Street patungo sa Rizal Memorial Stadium. Inaasahan na magkakaroon ng mahigpit na seguridad ang Manila at Pasay City Police bukas. Isa sa ipapatupad ng Pasay Police ay ang paglalagay ng mga police desk. Samantala, inaabangan ng mga batang Malate ang pagdating ni two-time gold medalist Carlos Yulo. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at X sa @PTVPH. Ako si Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.